Siya ang mabagsik na amo ni Yaya Dub sa kalyeserye. Oo, siya nga. At ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano maging si Lola Nidora. Let's get started! First, itago ang mga flaws gamit ang concealer. Then cover your brows with glue. Make sure na flat ang kilay gamit ang eyebrow brush. Fix everything in place gamit ang face powder para flawless ang pagtago ng kilay. Using Jade na cake foundation, i-highlight ang part ng mata at ilong. Then contour mo ang cheeks at gilid ng noo gamit ang Choco Brown Cake Foundation. Final touch ang pinakamabentang orange blush para pak na pak! Draw your own kilay sa second floor using black eyeliner from Divisoria. At para mas bongga, patungan ito ng liquid eyeliner again from Divisoria. Para mas tago ang first floor ng kilay, retouch with concealer. Patungan ng peach na eyeshadow ang buong eyelids. Lagyan ng brown eyeshadow ang outer half ng eyelids. Then blend, blend, blend. Apply white eyeliner sa waterline para sa dilat effect ng mata. At para sa napakataray na check eye ni Lola, i-drawing mo ito sa upper lash line at lower lash line. Yung mataray dapat ha? At gamit ang brown eyeshadow, gayahin ang sabog na ilong ni Lola through malalang nose line na malapad. Palakihin ang butas ng ilong gamit ang liquid eyeliner. More details, highlight more para pak, pak, pak. And don't forget, wrinkles all over Lola's face. Malamang Lola siya eh. <laughs> I-outline mo ang nakaka-Bella Flores na lips ni Lola using lip liner. Don't forget to fill in. Now contour mo ang nagmumurang blush on ni Lola.
Plus highlight mo using face powder para pack again, ganon. Get your wigalet at syempre, suklay-suklay din pag may time. Then don't forget the nakakamadam na headdress ni Lola. And boom! Si Lola Nidora ka na, o diba? Achieved sa tamang panahon. So alam mo na te, mag-makeup ka na ala Lola Nidora, post mo sa Instagram at syempre itag mo ako bakla. Malay mo, ikaw ang featured fan sa susunod kong makeup transformation. Thanks for watching!